Mas mabuti pang magkaroon ng kaaway na hayagang sasabihin na di ka nya gusto kaysa sa magkaroon ng mabuting kaibigan na ang layon ay ibabagsak ka pala ng palihim. Dahil ang buhay ay hindi tungkol sa kung sino ang tunay sa iyong harapan. Ito ay kung sino ang tao sa iyong likuran. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang ipinaglaban ang sariling bayan. Magiting na nakibaka, nilupig, itinaboy ang mga mananakop at inangkin ang kalayaan. Subalit sa pagbabalik ng mas mapangahas na kalaban ay tsaka naman siya iniwan ng mga kasama kapalit ng mga kapirasong pangako. Pero nanatiling nakatayo para sa sarili at ipinagpatuloy ang laban. Ngunit wala na ngang mas sasakit pa kung ang itatarak na punyal sa iyong likuran ay hindi pa nagmumula sa iyong mga kaaway. Ang kwento ng mga karanasan, pakikibaka at kabayanihan ni Juan de